Ibinulgar sa Senado ang mga umano'y ghost na flood control projects, partikular sa Bulacan. Bukod dyan, pinasabi na rin ng mga kontratistang nang-ghost sa pagdinig ng Senado.
Halos 80 billion pesos ang nalustay sa kaban ng bayan dahil sa daan-daang ghost flood control projects.
Aabot sa 42.3 billion pesos hanggang 118.5 billion pesos ang nawawala o nawala sa ekonomiya ng bansa mula 2023 hanggang 2025 dahil sa ghost flood control projects.
Sa gitna ng matinding pagbaha sa Bicol Region, gustong malaman ng ilang senador kung saan napunta ang umano'y bilyon-bilyong pisong pondong inilaan para sa flood control projects.
Marami na pong naiinip at nagtatanong kung kailan na ba mahuhuli ang malalaking personalidad na isinasangkot sa isyu ng flood control.
Mahigit 60,000 Pilipino ang nakiisa sa mga protesta kontra katiwalian sa buong bansa kahapon, ayon sa Philippine National Police. Iba-iba man ang paraan, iisa ang kanilang panawagan: panagutin at ikulong ang mga nagnakaw sa bayan.
Hindi na tama to. Kamangmangan lang kung hindi makikialam. Mahirap pero kailangan bumoses. Lalaban sa alam at sa kaya kong paraan.
Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya. Pinaghirapan kong mga barya. Minumulto na ng mga pangako niyo.
Sinong umaahon, tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa. Saan napuntang bulsa? Pinaghirapan kong mga barya. Minumulto na ng mga pangako nyo. Hoy, makinig kayo.
Hoy, tignan mo ko sa mukha. Di ito basta usapang pamahirap o dukha. Kami mga rasililayan at kung sino pang wala. Di ba kayo nahihiya sa mga niyo sa ilalim ng baha? Tapos pag eleksyon ay tatakbo, pakita ko yung mga taktak ko. Kung matapang ka, isaksak mo. Laman ng bulsa mo, itaktak mo. Puro palusot ang wakwak mo. Sige, buka mo yung pakpak mo. Habang ikaw lumilipad, tambak na kalsada ko. Huwag na mamaya, pero magana sasakyan. Elevator o hagdan, ilang malabag na tahanan. Sa wala raw utangan, ilang kasalanan sa karangyaan na walang kasalanan. Ulul tanga, hindi ang dahilan. Bilyong piso saan na napunta? Kahit di ito kami mapapaisip ka. Matagal nang mulat ang mga mata, gamitin ang tenga. Kaya halika na.
Makinig kayo.